Doctor Vitto, magbigay naman po kayo ng tips sa tamang pag-inom ng tramadol. Ano po ba yung mga dapat nating malaman? Ang tramadol ay isang uri po ng pain reliever na ating karaniwan pong naririnig, nakikita at nire-reseta sa atin ng ating mga butihing doktor. Kadalasan po kasing reklamo ng mga pasyente is lagi ito silang nahihilo or nasusuka. So ito yung mga dapat nyong malaman. Number one, ang tramadol ay maaaring inumin kahit walang pagkain or pagkatapos pong kumain. Pangalawang tip kapatid, ito po ay isang long-acting po na gamot na maaari po rin inumin every eight hours up to three times a day. Depende po yan sa reseta sa inyo ng mga butihing doktor. Pangatlo, ang common side effect po ng tramadol is pag yung kadalasan yung mga purong tramadol na walang kahalong paracetamol, yung parang kang inaantok, napapansin mo na naapektuhan na rin po yung abilidad mo para makapag-operate or mag-perform ng inyong trabaho. Kaya nga po bawal natin siyang gamitin kapag po kayo ay nagmamaneho ng sasakyan at kapag kayo ay nagpe-perform po ng mga delikadong trabaho or task na pwede pong ikasanhi ng inyong kapahamakan. Pang-apat kapatid, kapag umiinom ka ng tramadol, iiwasan mong uminom ng alcohol. Bakit? Mas lalo po kasing tumatagal po ang side effect po ng tramadol kapag umiinom ka ng alcohol. Mas lalo po kayong mapapansin nyo na kayo po ay nahihilo lalo at mas mataas po ang risk na magkaroon kayo ng seizure. Okay? So alam kong ayaw nyo magkaroon ng seizure. Panglima kapatid, ang tramadol po talaga ay nakakaduwal po or nakakasuka po na gamot. Depende kapag kayo po ay nahihilo. So depende po sa tolerance ng kanyang pasyente yan. Kaya as much as possible, start tayo sa mababang dosage or kailangan po tayong uminom na may kas na ng gamot pagkatapos po natin kumain. Pang-anim kapatid, ito po ay kailangan nating mag-ask o humingi ng payo sa ating mga butihing doktor kapag po tayo ay nagte-taper o nagbabawas po ng dosage. Kadalasan kasi kapag ito po nireseta, may certain days yan or kung ilang beses pong iinumin. So kung kayo nakakaranas po ng iba't ibang mga simptomas o tingin yung epekto, epekto, mabuti pong magpakonsulta sa ating mga butihing doktor or tanungin niyo po yung doktor po nag-prescribe sa inyo nang mapayuhan ko kayo kung ano ang mga dapat niyong gawin para dito. Pangpito, ito po kapatid, kung may mga napapansin kayo na allergic reaction which is napakabihira po sa gamot nito. For example, mga siguro adverse effect na excessive sweating, ang pinagpapawisan kayo ng madalas, para kayo agitated, irritable po kayo, parang kayo ay medyo nagko-confuse, kung kayo po ay nakakaranas po ng lagnat or kayo po ay nag, nagkakaroon ng diarrhea, kayo po ay kumonsulta sa doktor nang sa ganon ma-address po namin ang mga epekto na to at nang mapalitan po namin ng gamot at malaman namin kung anong gamot na pain reliever na para sa inyo. Ito po si Doctor Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.